Oh, ay, tinan mo, oh, tinan mo.
Ayun, kasama sila ni Jerome.
Papansin, oh, oh, tinan mo. Oh. Oh, tang ina mo, natatalo ka niyan, kakais ko. Tinan mo, nakakais ko siya ng ganun, oh. Oh, ayan oh, ayan oh, ay, ay. Nakapasok ko na sa, eh, ano niya, oh, binigay niya sa'yo. Ayan oh. Ginawa niya yan kanina pag ginagawa yan. Tinan mo, oh. Para maigaw ka din.
Ano, diyan kami dalawa matutulog?
Uy, hindi.
Uy, uy, teka lang.
Oh!
Ito.
Uy, kuya oh. Oh, ginawa niya daw dito daw kami matutulog kami dalawa lang. Salamat sa ano tent.
Eh? Tingnan nyo guys, so busy busy Gelo. Grabe yung gawa. Ay, ay sorry ko. Nakita pala ako ni coach. Coach! Parang nakapansin ako kay Gelo, busy busy sa paggawa ng tent. Ang tanong, kanino ba para kanino ba yung pag...
Siyempre, alam na yan.
Ano, sinabi niya ba sa'yo?
Alam na yan. Hindi, pero na, halata naman.
<laughs> Sorry, sorry.
Halata naman.
Tanungin na natin, no? Busy busy ah. Si Gelo namin dyan eh.
Ang init nga, kaka- kakaligo ko lang. Pwes na naman ako.
Eh, eh, pansin ko kanina ko pag gumagawa dito. Ito, kakabidyo ko lang talaga. Pero kanina pa kita nakikitang hindi ka makakali. Kanina mo pa ginagawa yan ah.
Eh, ang hirap kasi buuin na ito.
Ha?
Ang hirap buuin.
Hmm, sa bagay. Ang laki naman kasi ng tent.
Kaya pa naman binubuo eh.
Ano yung binili mo ba yan? Or ano, ano ba yan?
Binili nila ate.
Ah, binili.
Hmm.
Tapos, hmm,
Gagamitin natin. Kasi, ayan o, by 10 kasi yan.
ah, so, kala ko ba ano?
Ano?
Akala ko nag-expect ako para kay Colleen.
Kay Colleen nga to.
Ah, kay Colleen. Ah, ito. Ito yung maraming to para sa lahat.
Para sa atin yan.
Tapos ito para kay Colleen.
Sa atin yan. Kay Colleen lang.
Ikaw ang gumawa niyan. I mean, ikaw yung nagtayo niyan.
Oo. Oo.
Tangina, loy.
Siyempre, kailangan, kailangan ko ano.
G. Feeling ko nararamdaman ko na magkakabati na kayo eh. Dahil,
Sana ako kay Ensei kasi naano din ako pag gusto ko mag eh.
hindi, sa- tsaka, hindi maganda niyan. Sabihin natin kay Colleen. Ayun si Colleen oh.
Tinan mo, tinan mo kasama niyo.
Kaya si Jeron, eh. Ikaw kasi, a- away-away kayo, kaya, kaya tinan mo kasama tuloy si, si Jeron.
Wala, hindi. Hindi ko naman kasalanan yun eh.
Hindi, alam ko naman, naiintindihan mo kita. Eh, pero nain- sinabi ko naman na rin na sa'yo na huwag ka na magsasama kay Aris.
Ano na naman yan?
Hindi na ako nasama kay
Best friend.
Ano na naman problema niya naman yan, Kuya inzai?
Ares eh. Uy, upuan namin to.
Hindi, ano.
Nahuli ko, nag-video na naman doon, oh.
Meron naman ako.
Hindi nakikita ko kasi best friend. Sobrang sipag ni Gelo. Eh, ito palang tent na to, ginawa niya para kay Colleen, eh, para magkabati sila.
Sabi ko sa inyo, mag-chill-chill daw.
Eh, ano mapapayo mo para magkabati? Eh, total, ikaw.
Pwede mo na palitan yung kamelya, Gelo, isipin mo. Para nakapagbuka ng subdivision.
<laughs>
Kaya pa nga tayo nagbubuo ng baybayan dito, Chicks eh.
Kaya nga eh. Eh di magpahinga na tayo, tumagay naman tayo ngayon.
Eh, ay, maganda to. Mukhang mapapatay ko yung video ko para sa tagi-tagi natin.
Yo, patay mo na yan, Sai.
<laughs> Ayun si Hi Yel.
Ma, huwag, huwag mo ipapakita na sa tagi. Mapapatay din ako.
Ay, oo nga.
Huwag kumingay.
Oo nga pala. Tara, tara, sama mo ako sasabihin.
Ano?
Tawa, ano, Tingnan mo, kasama niya si Jeron.
Sino ba kasi?
Papayag ka bang kasama niya si Jeron?
Hindi.
Oo, hindi, di ba? Tara.
Nahiya kasi ako eh.
Huwag ka, basta tanda mo. Ito yung best wingman mo. Hindi ako papayag na, ano, na makikita kang ganyan. Uy, ay, tingnan mo, oh, tingnan mo.
Ayun, kasama sila ni Jerome.
Papansin, oh, oh, tingnan mo. Oh. Oh, tang ina mo, natatalo ka niyan, kakais ko. Tingnan mo, nakakais ko siya ng ganyan, oh. Oh, oh. Pero alatang ayaw naman ni Colleen, oh. Oh. Oh, pumapayag ka na ganyan, oh.
Ang paano natin to?
Tingnan mo. Di ba? Tara, tara, dito.
Mamaya palitan mo ako niyan eh.
Huy, Colleen!
G, ba't kasama mo naman yan?
Ano naman, nagmo-moment kami.
Hinahanap namin.
Ano ba hinanap niyo?
Hinanap ko yung puso kong patay na patay sa kanya.
Putik.
Diba?
Hindi ka naman ginugulo niya, G.
Gago!
Hindi.
Hindi, tinutulungan nga ako eh.
Bo, oh, mabait na talaga yan, mabait.
Mabait yan, mabait yan. Sa ano lang naman yun masama eh.
Nangihilo ko eh.
Kapag nasa banyo lang.
Saan? Ah, sabagay. O G, may ano pala, ito kasama ko si Gelo. May ginawa sa'yo, sorpresa.
Oh, bakit di?
Ayaw niya kasing sabihin.
Hindi, naiya kasi ako.
Nahihiya kasi talaga siya.
Oh, yan, nahiya pala eh.
G, G, ito na lang. Parang namang ano eh.
Nahiya eh.
Ganun talaga, syempre.
Ano?
May nagawang kasalanan, nahihiya, gustong bumawi. Pagbigyan mo na. Kahit tingnan mo lang kung ano yung ginawa niya.
O, tara.
O tara, tara G. Tara, yan na. Yan na. Dito ka, dito ka.
Ikaw na kayo magpakita.
Ako na magpapakita pero di kailangan kasama ka.
Lagi, lagi may kasama siya, no?
Paano ka ma... ma- di, maintindihan.
Lagi siyang may kasama.
Eh paano hindi...
Ay, nako.
Paano hindi magpapasama sa akin? Ayaw mo kausapin.
Kinakausap ko siya, pero hindi siya yung lumalayo, oh.
Ako yung lumalayo. Ikaw ka mo yung nalayo.
Uy, G.
Lumalayo siya pag kinakausap ko.
Ikaw ka mo, G.
Ikaw ka mo yung nalayo.
Dapat pagka bati-bati na.
Siyempre, siyempre, pag...
Ay, ah, di- di- oh, tara, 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 dito. Dito, dito ka, G.
Siyempre, pag... Siyempre, G, pag sa camera, ganyan. Pero pag ano, lumalayo siya pag
Uy, hindi ako nalayo.
Eh,
kinakausap ko.
Ikaw ka mo yung nalayo.
eh, alam mo, hindi, ito una niya sinabi, nahihiya nga siya.
Ganyan yan kapag sa camera.
Oh, ayan oh, ayan oh, ay, uy. Nakapasok ko na sa, eh, ano niya, oh, binigay niya sa'yo. Ayan oh. Ginawa niya yan kanina pag ginagawa yan. Tingnan mo, oh. Para maigaw ka din.
Ano, diyan kami dalawa matutulog?
Uy, hindi.
Uy, uy, teka lang.
Ah, tangina mo.
Ito.
Uy, kuya, oh. Oh, ginawa niya daw dito daw kami matutulog kami dalawa lang.
Al- alam ni Otits yan.
Loko-loko, asan yung pana? Panahin kita.
Uy, go.
Alam ni Otits yan.
Hoy,
Okay ka
Ginawa
hoy, mal
din.
ko yan para sa'yo lang.
malisyosa ka.
Eh, sabi mo ah.
Ginawa niya para sa'yo.
Tingnan mo, oh, bakit isa lang to?
Hindi naman siya dyan matutulog eh.
Para sa'yo lang yan.
Para nga sa'yo eh.
Ah, para sa akin yun.
Oo, ito gustong gusto.
Ika naman eh.
<laughs> Tigis ka na.
Sorry, ikaw rin eh.
<laughs> Oo, yari ka sa kuya mo.
Oo nga, check ko, check ko.
<laughs> Oh, di ba? Oo.
O, paano to?
May lock yan.
Ano pa na yan? Oh.
Ito, ito.
Sige, turuan mo kasi Lo. Pasok ka doon.
Oh.
Pasok ka para malaman, maturuan mo.
Sige, yan, lock mo.
Oh, yan.
Lock mo, yan.
Yan. Oh, di ba? May aircon pa yan.
Ano nga maglalak?
May aircon?
Oo. Oh. Ayan na.
Tayo na mag-lock. Okay, Ata to eh.
Oh, yan. Oh, di ba?
Hindi fake. Oh, ayun na, nakalock na.
Hindi fake yun. Bili ni ate yan eh. Tapos siya yung umayos para sa'yo.
Oh, bakit ayaw mo ako palabasin?
Oo.
Sabi mo, ilak ko, tapos ngayon papalabas eh.
Ah, oh, bakit ayaw na?
<laughs> Sige, basta mo na, basta mo na.
Ayun na.
Basta mo na, basta mo na, G.
Ayun.
Nice!
Ako lang mag-isa dito?
Oh.
Oo.
Gusto mo sama mo dyan sila AJ.
Ang laki naman. Laki-laki naman dito.
Oo, sama mo si AJ para ano.
Ako lang mag-isa. Oh, sige, sama ko na sila AJ
Oh,
Yung sila AJ na lang isama
mamaya.
oh hindi, hindi pa ba kayo magkakabati?
mo.
Salamat sa ano tent.
Eh?
Salamat lang.
Salamat sa tent, ah.
Hindi pa kayo magbabati.
Uy, ito, okay lang yun. At least nag-thank you. Okay lang yun. Ito, ang, yung ginagawa mo kasi.
Hindi. Okay na yun.
Pero okay na yun. Good.
Okay na yun, Zaid, oh.
Oo, kasi kita mo naman, magiging okay.
Ito, naburawat pa ako.
Mura na pa kayo. Hoy, G, mamaya si-set up ko ulit kayo ah.
Saan na naman?
Basta, basta akong bahala sa'yo.
Sige, sige. Sige, sige.
Hindi, ito, isi-set up ko kayo sa swimming.
Swimming.
Basta pag nasa dagat tayo, akong bahala.
Oh, sige, Kuya inzai, ah.
Yeah! Yeah!